Kaya man akong tao nga kanang tambukod bang amubok.
Oy, mga una ang kinabuhi sa bukid. Oh, ang among ding among sudan oh.
Mm.
Oh, kalami kaayo.
Talong. Ay, naar man di ay ang ngita ko sa ginamos, naar man di ay.
Kuwang malagi nag
Kanang kanang ginamos nga naa pa gyud kuan kanang siya na biyasong.
mm, may ginamos pa nga kuan.
Mm. So mo na among sudan karon.
Wa naman lagi kay asa ra mang mga kutsara nato ma.
Ay akong panghipos ang uban kay naay mga pidere pangdad-on man ang uban.
Unya wa na wa naman lagi tay kutsara.
Tagaan ako sa manang kutsara nga bagaon.
Di pagda dire duha.
Ah. Naglaway na ko. Gaon na diha.
Kalami sa saging karon ba.
Akong saging dito eh, wa may masugo og tuba.
Buhay probinsya, buhay bukid.
Ginamos.